O yung pangalan, anong pangalan? Di mo naman sinabi.
Yung pangalan, tanda ko pa yun eh. Hindi ko makakalimutan pangalan nun eh.
Oo, alam mo nang binibigyan mo ng love letters, dapat yung pangalan alam mo din. Sa 20 plus na naging ex mo?
Oo. 20 plus, ang galing 20 plus.
20.
Christine, hindi ko makakalimutan yun.
O, kanina di mo sabi mo kanina di mo maalala nga, hindi mo makalimutan.
<laughs> Ano ba, ba't ka ba? Ano man, boboring ka ba?
Paano kanya sinagot? Eh, ba't? Uy!
Naglalaro ako.
Ano yan?
Naglalaro ako.
Isa. Uy, may tanong ako.
Ano yun?
Di ba marami kang ex?
Eh, ano yun?
Di ba marami kang ex?
Oo, marami.
Kwento mo nga ano yung pinaka first girlfriend mo.
Ayoko.
Bakit? Kwento mo lang kasi lahat kilala ko eh.
Oo, wala.
Yung first hindi.
Ba't ganyan?
Tsaka ano ba, kinder ka pa yun.
Yung alin ba?
Sino ba yun? Yung ex mo first.
Alin?
Ikaw na unahan.
Tagal na, elementary pa yun.
Oo. Pangalan. Tingnan mo elementary ka pa lang, may first ka na? May girlfriend ka na?
Naggalan ako eh.
Wow naman! Wow! Wow!
Oo. Paano mo nakilala yun?
Sino ba?
Yung first nga! Mamaya na kasi yan.
First na ano?
First girlfriend nga. Kung elementary ka nagkaroon ng first mo, paano mo yun niligawan?
Love letter.
Marunong ka naman magsulat na, tsaka magbasa.
Oo, grade 4?
Sabi mo elementary, grade 4 ka kamo, no?
Yeah. Grade 4 nga.
Grade 4. Love letter.
Grade 4 nga.
O, sino na nakasulat sa love letter?
Alam ko na yan. Huwag mo nang tanongin ng mga ganyan.
Tinatanong ko lang.
Alam ko na saan punta niyan. Alam ko na saan punta niyan.
O yung pangalan, anong pangalan? Di mo naman sinabi.
Yung pangalan, tanda ko pa yun eh. Hindi ko makakalimutan pangalan nun eh.
O, alam mo nang binibigyan mo ng love letters, dapat yung pangalan alam mo din. Pwede ba yung first nga yun, dapat alam mo yun.
Pangalan na. Christine, pangalan niya.
Christine. Taga saan?
Sayang nga nun eh. Sayang nga nun eh. Kasi, wala, yung mga araw na yun, gusto mong balikan.
Bakit?
Kasi,
Naaalala mo pa lahat, elementary?
oo ah.
Sa 20 plus na naging ex mo?
Oo. 20 plus, ang galing 20 plus.
Ang galing mo! Nakadalawa ka na, puro tsamba.
20. Sabi ba naman eh?
Sino sabi?
Oo, isa-isahin ko pa?
Ano, si Christine lang tatanda ko na.
Si Christine. Si Christine na sa lahat na ex mo? Sa 20?
Oo.
Tapos sabi mo kanina, di mo maalala?
Christine, hindi ko makakalimutan yun.
O, kanina di mo Hindi. Sabi mo kanina, di mo maalala nga, hindi mo makalimutan.
<laughs> Ano ba, ba't ka ba? Ano man, boboring ka ba?
Okay.
Boboring ka? Ano magawa?
Tapos, paano kanya sinagot?
Sa ano, telepono. May telepono pa nung araw.
Oo. Kanina na love letter niya yung telepono.
Oo, nung nagla-love letter ako sa kanya,
Oo.
kinukuha ko ng telephone number nila nun.
Saan? Paano niya binigay?
Ba't yung tatanong mo? Wala ka bang ibang ano? Wala kang magawa? Mag-cellphone.
Wala, nainggit nakakatamad na mag-Facebook. Ba't magkakwentuhan naman tayo, panay ka laro dyan. Puno na ng cellphone.
Eh, mamaya ka. Pag ikaw nagsiselfone, di ka naman ginugulo eh.
Hindi na. Paano niya nga, binigay yung number niya.
Binigay niya.
Oo, pwede yung telephone gamit mo.
Sa bahay, kila nanay.
Pupunta ka pa doon?
Hindi doon ako nakatira dati nung bata ko, di ba?
Ano nga pero dati? Marunong ka na?
Elementary doon ako. Oo, talibabad pa nga yung tawag doon.
Sinagot ka? Kahit grade 4 pa lang kayo?
Saya nga nun eh, ngayon eh. Ah, kung ako nga tatanungin mo eh. Kung papipiliin ako, mabubuhay ulit ako ngayon.
Ba't namatay ka na ba?
Oo.
Ba't namatay ka na ba?
Oo. Kung mabubuhay ulit ako ngayon, baka yun ang piliin ko eh.
Di doon ka.
<laughs> Oo, kita mo.
Doon ka na. Piliin mo, punta ka na doon. Uwi ka na. Kunin mo yung gamit mo doon.
Tatanong ka eh.
Pag-iimpake na kita.
Tatanong ka eh, tapos eh.
O ba't bibigyan ka pa ng ano? Magsawa ka na nga. Tapos gusto mo, babalik ka pa doon.
Eh, para maiba. Para maiba. Hindi ko matry eh.
Puro mo iba. Hindi man na ano, kasi di mo panarit.
Siyempre, mga bata pa kami nun.
Virgin ka pa nun.
Di ba? <laughs>
Ano nga? Bala ka dyan.
Vlog lang to ah. Vlog lang ah.
Bala ka dyan.